Okay mga ka-earth, andito another day, another DIY. Ang i-DIY natin eh itong air cleaner ni Carias na medyo malinis pa naman, pero ilang taon na rin kasi ito eh. Ngayon, para hindi na bibili, eh gagawa natin ng paraan. DIY experiment. Pag effective, di okay. Pag hindi, di <laughs> at least sumubok. So, ayun. Game. Let's go! Medyo basic lang naman mga ka-earth, no? Gagamit po tayo ng grinder. Puputulin po natin itong air cleaner sa gitna. Ingat po tayo sa grinder kasi ako, nadali po ako no isang araw lang. Kaya ingat po pag gagamit tayo nito. Game na! Isa pa lang yon, yung kabilang side naman. So kailangan pantay. Kung saan mo tinira isa, doon naman kabila. Okay, tapos na, kabilaan. Gagamitin naman natin ngayon ng pangasa para medyo lumuwag tsaka hindi matalas yung kanto. Okay, mga ka-earth, lalakihan naman natin. Next po, naputol na natin siya, kabilaan, napaluwang. Gagawin natin, tatanggalin natin yung karton. Yan. Tatanggalin na po natin yung karton.
So, ito na po itsura mga ka-earth nang nawala na yung papel sa loob ng air cleaner. Malinis na siya. Ngayon, dito natin ilalagay yung ating experiment. Mabasa niyo ba yan? Mura lang po ito. Ngayon, may naisip din ako na pwedeng singitan ng ano yan? Yung panlinis sa kusina, yung kulay green. Pwede nyo lagyan dito sa loob. At o kaya mga foam na maliliit. Ano nga ba sa kusina, yung <laughs> mamaya, nawala sa ano ko, nasa dulo ng dila ko. Yun na nga. Ito, stockings. Ngayon, ito magiging ano niya. Ito magiging takip ng air filter. Ito yung sasangga sa mga dumi. Oh! Kupitin natin at dalawa pala ito. Naalala ko na yung ilalagay. Scotch Brite. Pwede po yun. Or yung mga foam. So ano, lagay na po natin. Isa lang muna. Uy. Up. Dali lang. Puputulin din pala itong bakal. Wait lang. So ito, napasok na natin yung isang paa ng stockings. Hilahin na lang natin. Ito po ang mahirap dito kasi medyo matalas yung lata nung ano. Pero tiyaga-tiyaga lang po. Tiyaga-tiyaga lang. Yan, hilahin na natin. Pag pumasok naman yan, tuloy-tuloy na eh. Nakita nyo ba? Masyadong magulo eh.
Okay mga ka-earth, so ito po resulta nung DIY natin na air filter na ni Karyas na kinabitan natin ng stockings. Ito. Kinabitan po natin ng stockings. Ngayon, pwede nyo pong tapean to ng electric tape. Pwede rin hindi, as is na lang kasi hindi naman siya matatanggal sa pwesto. So ano lang po to, experiment at the same time DIY kung kumbaga alternative sa bagong air filter. Pero mas okay pa rin siyempre mas yung bago. Kaya lang ito makakatipid. So yun, sasalpak na po natin ito kay Karyas. Masasala naman ito yung mga dumit alikabok. Kahit pa paano kasi stockings, maliliit yung butas niyan eh. Ayan. So makikita po natin kung sakaling dumumi, pwedeng laban or pwedeng palitan ng stockings. Kahit magamit ng stockings. So yun lang po mga ka-earth. Another day, another DIY. Thank you po sa panonood.